What's up, mga idol? Good afternoon, mga buddy! Pag-usapan natin ngayon yung buhay security guard, mga idol. Kasi sabi ng iba, relax lang daw ang isang security guard at saka trabaho daw na tamad. Bakit naman tamad? Subukan nyo nga. Subukan yung maging security guard nung malaman ninyo. Eh, kahit ano, kahit Pasko o anong okasyon, New Year, nandito kami sa post namin, nag-duty kami. Para di kaming sundalo at pulis. Private lang. Di ba, mga idol? O sa nagsasabi dyan, trabahong tamad ang mga security guard. Subukan yung maging gwardiya para malaman ninyo. Oh. Diba, mga idol? So, araw ngayon ng Sunday, mga idol. Kasi may narinig ako dyan eh. Gwardiya daw, security guard, trabahong tamad. <laughs> Natawa lang ako dyan. Subukan nyo nga. Kasi kami, pinili namin na maging security guard. Kasi wala na kaming ibang trabaho. Construction ka, ang init. Pwede naman mag-construction. Pero gusto talaga namin mag-security guard. So, sinasabi dyan na trabahong tamad, subukan nyo. Tamad talaga. <laughs> Paupo-upo lang. So, subukan nyo. Oh, peace out. Hindi ako nagagalit ha. Nagsasalita lang. So, good afternoon, mga idol. Happy Sunday, everyone.